Hi, hello, mabuhay! By the way, this is Scarlet Angel Parausan ng Al Khobar. At dahil medyo maganda-ganda na po ang weather ngayon, ang akla naglalakad-lakad dito sa may parte ng Subeca. Tara po, samahan niyo po akong baybayin ang napakaraming Junggali, Jukistani at Etikelia. <laughs> So ayun na nga, habang ako'y naglalakad, sumilip po ako dito sa may basurahan. Malay mo, nandyan yung mga kaibigan kong plastic. Charot! Ay, napansin ko pala dito may bagong bukas na din palang bakery shop. At ang katabi naman ay bagong bukas na pharmacy. So ayun na nga, habang ako ay naglalakad, ayan, may nakakilala sa akin dito. At ang sabi, lulu, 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 naloka ang akla. So ayun na nga, nakipagchikan ako dito ng very, very light kinamanong. At tayo naman ay tutungo dito sa aking favorite na shop ni Kuya. So ayun na nga, tara po, samahan niyo po akong pasukin ang pinagmamalaki ng sugarcane juice dito sa may Subeca. At talaga naman pinipilahan at dinudumog ng mga uh, customer nila dito. At talaga naman napaka-nature, green nature talaga ang mga pintura. Ayan, pagpasok ko ay kinamusta agad ako ni Kuya. Ang tanong, bakit ang tagal ko daw hindi naggawi doon? Eh malay ko ba, sobrang busy kasi ang akla. Alam yun na yarn. So ayun na nga, ganyan nga ang pag-process ng tubo. Ayan, para lumabas ang katas. Ang katas na matamis at fresh na fresh. Parang ako lang. Masarap. Char! So ayun na nga, nag-order ako ng apat dapat. Ayan, para kay Mami Tess at sa kanyang daddy. And of course, para sa amin ni Aklang Teddy. So ayan, sinend na po ang aming sugarcane juice at talaga naman napakasarap at fresh na fresh. So, so yun lang ang aking vlog and I hope nagustuhan niyo po. Yun lamang po and I love you all.